Ika-8 Kabanata. Sa pagpapatuloy. Nagtatakang sinabi niya na guro. Sigurado po ba kayo na ito ay pagsasanay sa martial arts? Masayang inabutan siya ng maliit na kutsilyo ng kanyang master at sinabi na ganun ba? Magsisinungaling ba naman ako sa'yo ng ganon? Dagdag pa niya habang makikita ang puno na kailan ba naman kita niloko? Itinuro ng kanyang master ang puno na sinabi niya na ang pagtatapon ng bidoki ang pundasyon sa lahat ng martial arts ng Biromon. Subukan mong hulaan kung alin sa mga pine cone ng mga punong iyon ang dapat mong tamaan muna. Hawak niya ang kutsilyo na itinutok niya, sinabi pa ng master niya na simulan mo sa punong nasa harapan mo. Dahil unang beses pa lang natin. Sapat na ang 5 pahina. Buong lakas na ibinato niya ang kutsilyo na dagdag pang sinabi ng kanyang master na huwag mong maliitin ang kahalagahan ng tamang pagbitaw. Gamitin mo ang konsentrasyon mo para malinaw mong makita ang pagitan sa iyong isip at sa pine cone. Na makikita ang kutsilyo na mabilis na lumilipad sa hangin. Na napalaki siya ng mata na may gulat sa kanyang mga muka. Na sinabi pa niya sa isip habang hindi tumama sa pine cone ang kutsilyo na gamit ang pamamaraang pinasigla ng isip upang hasain ang iyong hininga at lakas. At pagkatapos sinabi niya habang napahawak sa buhok na naiinis na naisip kong gagana yon. Na makikita ang kanyang master na napahawak sa kanyang balbas na napaliit ng mata na nakatiingin sa gilid na napapaisip. At napatungo ng ulo na sinabi sa kanya na sa ganitong distansya, kailangan mong makumpleto ng mga 100 talampakan bago ka makausad sa susunod na antas. Sa totoo lang, mukha ka lang baguhan kung umaasa ka lang sa lakas at kabaitan mo. Na napatingin naman siya sa kanya. Dagdag pa ng kanyang master habang bumabaling na kapag nangyari yan, doblehin mo ang layo mo, at mag-ensayo ka hanggang umabot sa 50% ang accuracy mo. Hangga't hindi pa ganoon, huwag mo akong istorbohin, malinaw ba? Nagtatakang napasabi siya na. 50%. Pero ang 10% ay 10%, kaya ang 50% ay 50%, kalahati ng posibilidad. Naglalakad palayo ang kanyang master na kumaway sa kanya, habang sinasabi na sinabi ko na sa'yo ang lahat ng kailangan mo, ano pa ba ang magagawa ko rito? Aabutin ito ng humigit kumulang 10 buwan sa kabuuan, kaya magpraktis kang mabuti tuwing umaga. Dagdag pa niya na aalis na muna ako, nakakainis ka na rin kasi, at nakakapagod ding turuan ka. Na naiinis na napasigaw siya na aalis ka na. Hindi mo ba ako dapat turuan ng maseryoso? At pagkatapos tumatakbo siyang sinasabi sa isip na hindi ako makapaniwalang mag-ensayo ako mag-isa ng 10 buwan. Paano ko naman yon magagawa? Kinuha niya ang kutsilyo habang sinasabi pa niya na makikita natin, sisiguraduhin kong tapusin ito ng maaga para makulitan ka sa akin. Itatapon ko ito na parang hangin.
At pagkatapos itinapon niya itong parang isang hangin. At 3 buwan ang nakalipas, nagpa-practice araw at gabi. At sa 3 buwan din yon na kumpleto niya ang teknik sa pagbato. Habang nakahiga ang kanyang master na nakalagay ang kamay sa ulo, na nakatukod na may alak na hawak, sumisigaw siya sa labas na master, nagawa ko na po. Binuksan niya ang pinto at masayang sinabi sa kanya na sa wakas nagawa ko na ito. At lumipas ang ilang sandali, lumabas sila upang ipakita sa kanyang master ang resulta ng kanyang pagsusumikap. Habang nanunood ito sa kanya, tumawa nitong sinabi na para magtagumpay sa kalahating taon lang, ayos na yon. Mas maganda ang pag-unlad mo kaysa sa inaasahan ko. Napasabi naman siya na may napapagod na muka na una sa lahat, sana binawasan ko na lang ang mga gawaing bahay at nagtuon na lang ako sa pagsasanay. Nakatingin ang kanyang master sa kanya habang sinasabi na ikaw, maingay na bata. Hindi mo ba narinig yung kantang nagsasabing wala kang matatanggap na regalo kung reklamador kang bata? Napatingin siya sa kanyang master habang sinasabi na, hindi ko pa naririnig ang ganung kakatwang kanta, pero bakit? Bibigyan mo ba ako ng regalo? Isang supot ang hinarap ng master sa kanya habang sinasabi na kumusta naman ito. Aminin mo na, sino pa ba ang mas makakapag-alaga sa'yo ng mas mahusay kaysa sa akin? Dagdag pa niya na hindi ka ba pupunta sa puntod ng ama mo bukas? Ibibigay ko sa iyo ang regalong ito kasi magaling ang ginawa mo. Napatakip ng bibig siya na napasabi na guro. Anong nangyayari sa'yo bigla? May sakit ka ba? Papalapit na ba ang kamatayan sa'yo? Biglang isang suntok sa ulo ang inabot niya habang sinasabi na ayaw mo yata ng regalo, ano? Napasigaw ng sakit siya na napasabi na masakit, huwag mo nang gawin yan, pakiusap. Kinukuha ng kanyang master ang nasa loob ng supot habang sinasabi na ilabas mo ang mga kamay mo. Na nagtatakang ginawa agad niya ito. Hinawakan ng kanyang master ang kamay habang isusuot sa kanya ang pulseras. Hindi lang sa kamay ang sinuotan niya pati ang mga paa niya rin. Makikita ang bigat ng mga ito sa kanyang kamay at paa na sinasabi niyang hindi makapaniwala na ano ba to, master. Tumatawa naman itong tumugon sa kanya na itong mga ito ang tinatawag na silent pills, bracelets, at anklets na patok ngayon sa mga kabataan ng Ganho. Ayoko lang gamitin kasi hindi bagay sa akin. Ito ay palamuti na may kabuang bigat na 48 kilo kapag pinagsama ang magkabilang kamay at paa. Kaya mali ang akala na ito ay magaan. Napayuko ng likod siya na napalaylay ng kamay sinasabing nahihirapan na master. Ang bigat-bigat nito, pakiusap, tanggalin mo na. Akala ko bibigyan mo ako ng regalo. Sinungaling ka. Bumaling ng tingin ang kanyang master habang inilabas ang kanyang dila sa gilid na akala mo ay si Malupiton kapag nagsisinungaling na sinabi sa kanya na sinungaling. Sino? Hindi ko naman naaalalang nangako ako sa'yo ng regalo. At pagkatapos napaseryoso ng tingin ito sa kanyang sinasabi na ang silent pill ay may 20 June lang bawat isa, mas magaan pa ang pamalo sa labada.
Kaysa sa silent pill, kaya huwag kang iyakin at isuot mo iyan palagi. Kailangan mo yang suotin habang nag-ensayo ka, habang nasa likod ka, habang naliligo ka, at habang natutulog ka. Dagdag pa niya na suotin mo iyan habang pumupunta ka sa libingan ng tatay mo. Dagdag pa ng kanyang master habang siya ay napapaiyak na sa hirap na kapag tinanggal mo yan kahit isang beses lang, sisiguraduhin kong ituturo ko sa'yo kung paano talaga yan dapat suotin. Pinagtama ng kanyang master ang palad niya habang sinasabi ng masaya na sige, tingnan na natin kung anong kaya mo. Tumalon ang kanyang master papunta sa puno na tinalian niya ang bunga na pinagalaw niya habang sinasabi na kailangan mo itong tamaan ng 5 beses. Kunin mo ang kutsilyo mo at simulan mo ng magtapon. Napasigaw naman siya habang nanginginig ang kamay sa bigat ng pulseras na bakit mo ginagawa ito sa kaisa-isa mong estudyante. Paano kung masaktan ang pulsuhan ko? Nakapikit ang isang mata niyang nakatingin sa kanya at sinabi na ha. Ni minsan wala pa akong naging estudyanteng ganyan kahina. Sinabi ko na sa'yo, kailangan mo ang lahat, kasama ang projection at physical mental na control. Pero itong simpleng bagay, hindi mo magawa. Itinira niya ang kutsilyo habang sinasabi na oo na, oo na, gagawin ko na, ikaw na walang hiyang master. Sige, sisimulan ko na. Sumablay ang kutsilyong ibinato niya habang sinasabi ng kanyang master hindi tumama. Gawin mo ulit. Natumugon siya na pero ang pulsuhan ko ay masakit. Habang dahan-dahan nang tumitigil ang itinali niyang bunga sinabi ng kanyang master na problema ang paraang ito. Dagdag pa niya habang hinawakan ang nakataling bunga na napahinga na paikutin ko na naman. Dagdag pa niya na hindi ba dapat hindi ko laging pinapagalaw ang mga pine cone sa gilid habang nagte-training ka. Masayang sinabi niya na kaya ko naman to kung hindi mo alugin ang pine cone, master. Tumingin ng kakaiba ang kanyang master habang pinagalaw niya ang pine cone na sinabi na ngayon na ang oras para simulan at turuan ka tungkol sa Phoenix. Dagdag pa ng master niya habang namamutla na ang Phoenix ay isang natatanging paraan ng transportasyon, na isang koleksyon ng mga paraan kung paano igalaw ang katawan gaya ng sa Phoenix. Na napasabi naman siya na nakakapagod naman ito. Napahawak sa balbas ang kanyang master at sinabi na ito ay gagamit ng Jeonggong o magaan na Kung Fu. Isang bagong pamamaraan at mga karagdagang teknik na ilalapat sa mga kuko. Ang Jeonggong ay isang sining ng pakikipaglaban na nagpapagaan sa katawan na parang balahibo at nagbibigay daan upang makatakbo ng mabilis ng hindi humihinto sa mahabang panahon. Ang bagong batas ay ginagamit sa parehong paraan tulad ng Jeonggong. At kung minsan ay tinatawag ding bagong paraan. Ang teknik na ito ay tumutukoy sa isang uri ng martial arts na kayang baguhin ang bigat, anyo, at posisyon ng katawan ng mas malawak at mas malaya. Dagdag pa niya na maaari itong ilapat sa katawan upang ito'y maging kasing bigat ng isang natural na ugat.
Dito rin umiikot ng pahalang sa ere ang itaas na bahagi ng katawan at iba pa. Minsan, may mga tao na kinukuyom o pinipilipit ang kanilang katawan upang paliitin ang sukat, pero huwag mag-alala. Kaunti lamang ang mga side effect nito. Sa huli, ang prosthetic ay tumutukoy sa galaw ng katawan o yapak na kasing bilis ng multo kapag nakakaharap o kumikilos laban sa kalaban. Ito ay magpapabilis sa iyong galaw gamit ang iyong mga paa. At magpapagaan din ng husto sa iyong katawan. Siyempre, hindi lang naman ang mga paa ang gumagalaw. Kapag gumalaw ang iyong mga paa, sumusunod ang buong katawan. Kaya sa totoo lang, ito ay isang paraan upang igalaw ang buong katawan mo. Napahawak sa ulo siya at napasabi na ang ganda pakinggan, pero kailangan ko ba talagang isuot ang mga tanikala na to habang ginagawa ito? Mabilis na napatingin ang kanyang master sa kanya habang inilagay ang kamay sa likod, sinabi na siyempre. Magsimula tayo sa yapak ng Phoenix. Makakatulong din ito sa pagpunta sa libingan ng ama mo, kaya kung gusto mong ligtas ang likod mo, manood ka at matuto. At pagkatapos ay mabilis na umikot siya sa kanya na mabilis ring napaikot siya ng lig na sinusundan ng tingin niya ang kanyang master. At isang oras ang nakalipas. Pinalo niya siya habang sinasabi na bakit hindi ka man lang makapwesto ng maayos. Kailangan mo pa talagang tamaan para matauhan ka. Nagsimula na naman siyang tumakbo habang sinasabi sa kanya ng kanyang master na kapag nagkamali ka ulit, papaluin kita. Tumakbo ka ng mas mabilis. At pagkatapos nakarating na siya sa puntod ng kanyang mga magulang at nag-alay ng bulaklak. At pagkatapos naglakad na siya pabalik. Ngunit ang hindi niya alam ay sinusundan pala siya ng kanyang master ng palihim. Nagpahinga siya at umupo sa damuhan. At lumingon sa paligid, nang wala siyang nakita agad niyang inalis ang kanyang pulsera sa kamay at paa. Ang hindi niya alam pinapanood siya ng kanyang master buhat sa likuran, at nagulat siya nang nilapitan siya ng kanyang master. At agad siyang binuhat na makikita ang tama niya sa ulo habang pasipol-sipol ang kanyang master na naglalakad. At ilang sandali pa ay bumuhos ang ulan. Na pinapanood siya ng kanyang master habang paikot na tumatakbo. Na sinasabi pa nito habang nakapayong na bakit ka ba sigaw ng sigaw eh tumatakbo ka lang naman. Pero sige na nga, bago pa lang naman. 15 araw pa lang naman. Dagdag pa niya na dumating na rin ang oras. At dito na po nagtatapos ang ika-8 kabanata. Ika-9 na kabanata sa pagpapatuloy. Habang papaalis na ang kanyang master, kumakaway na sinabi sa kanya na o siya, ngayon, ikaw na ang magpapaikot ng pine cone at mag-ensayo mag-isa. Huwag mo akong hanapin hanggat hindi mo ito natatamaan gamit lang ang 10 tira, malinaw. Napaluhod naman siya na napasabi na sobra na talaga ito. At pagkatapos makikita bahay ng kanyang master na matatagpuan sa gitna ng kabundukan.
At isang napakagandang sikat ng araw ang sumisikat dito. At mula sa papag nakahiga ang kanyang master na nakalagay ang kamay sa ulo na nakatukod habang kumakain at ang alak na iniinom niya ay tinali sa manikang kahoy na sinisipsip niya. Habang feel na feel niyang sumusubo ng karne, biglang dumating siya sinisigaw na master. Malalim ang paghinga na nakayukong pinunasan ang pawis sa mukhang sinasabi na natamaan ko na lahat ng pine cone kahit gumagalaw, 10 tira lang. Sinabi pa niyang naiinis habang sumisipsip ng alak ang kanyang master na nakatali sa manikang kahoy na alam kong naririnig mo ako. Kahit gaano ka katamad. Umiinom ka ba diyan ng nakatulala dahil tinatamad kang pumasok sa bahay? Hoy! Pwede ba, tigilan mo muna ang pag-inom at turuan mo naman ako ngayon? Napatingin siya sa hawak na chopstick ng kanyang master habang itinaas niya ito at sinabi na heto. Gamitin mo to sa iyong pagsasanay. Lumapit siya at kinuha ito habang nagtatakang sinabi na ano ito. Sinabi ng kanyang master sa kanya na ihagis mo lang yan gaya ng paghahagis mo ng kutsilyo. At palitan mo ang mga pine cone ng mga ito, isabit mo, tapos yugyugin mo. Naiintindihan mo ba? Napasigaw siya na napahawak ng mahigpit sa chopstick na sinabi na grabe, tinatamad ka nang ang magturo. Kahit ang pinakabobong tao alam na hindi panglaban ang chopstick. Nakapikit na sinabi sa kanya ng kanyang master na pinapagalaw ang chopstick na ibig mong sabihin, hindi mo kayang gawin gamit lang ang chopstick. Kung tunay kang gosu, kahit balahibo lang, nagiging sandata yan. Hangal na bata. Makikita ang ibon sa himpapawid, sinabi pa ng kanyang master na yan ang gagawin kong target. Tignan mo na lang. Na malakas niyang ibinato ang chopstick sa ibon. Tinamaan ito habang lumilipad at ang mga balahibo nito ay makikitang nagtanggalan. At pagkatapos ay nalaglag ito sa lupa. Hindi naman makapaniwala siya nang makita niya ito na napanganga na lang. Sinabi ng kanyang master habang makikita ang ibon na wala ng buhay na ngayon, iniisip mo pa rin bang hindi pwedeng gawing sandata ang chopsticks? Nakatingin siya dito habang sinasabi pa ng master niya na kapag natamaan mo na ang mga barya gamit ang chopsticks, sunod mong target ay ang mga nanginginig na butil gamit lang ang balahibo. Naiintindihan mo? At lumipas ang ilang panahon na sumapit na ang pagbuhos ng yelo. Na ang kabundukan ay napuno ng mga nyebe at ang buong kapaligiran. At ang kanyang guro ay tinanggal ang nyebe sa lupa at nagpakulo ng sabaw at nag-ihaw ng karne. Habang inaayos niya ang apoy bigla siyang may napansin. Mabilis siyang lumingon sa likod at nakita niya ang lumiliwanag na malabong imahe ng tigre. Na makikita itong dahan-dahang lumalapit sa matanda. At ilang sandali pa ay mabilis na tumakbo ito na ang mababangis na pangil ay makikita. Tumalon ito sa ere papunta sa matanda na pinagmamasdan niya lang ito. At pagkatapos ay mabilis na hinarap niya ito na hawak ang nag-aapoy ang dulo ng hawak niya na may seryosong mga tingin.
Malapit na ito sa kanya na ibinuka ng malaki ang bibig ng tigre. Iniwasan niya ito na napunta sa gilid na mabilis na pinalo ang likod na sinasabi na manahimik ka. Ikaw na walang hiya na ito ay sumubsob sa tela na nakasabit sa kahoy na manika. Pinatungan ng tigre ang tela habang ang manikang kahoy ay nasa ilalim na ito ay nasira. Binigyan ng isang suntok ng matanda ang tigre sa ulo na ikinagulat nito habang sinasabi na sabi ko nang ang huwag kang tumalon dahil mabigat ka. Bakit mo binasag ang kaibigan ko? Ikiniskis nito ang kanyang balahibo sa matanda habang nakapikit na sinasabi nito na akala ko patay ka na kasi hindi na kita nakita ng mahigit isang taon. Naging gamo-gamo ka na ba mula noong masalubong mo ang isang mainit na pihit ng bakal? Humiga ang tigre na napasabi pa ang matanda na ha. Gusto mong makipaglaro? Dagdag pa niya na alam mo ba kung gaano kakakulit? Snow. Muli itong bumangon at idinikit muli ang balahibo niya sa matanda na dinidilaan ang paa na napahinga naman ng malalim ang matanda na sinabi na siguro nagkaanak ka sa bundok habang wala ka, no? Nagpaamo ito ng muka sa matanda na agad nitong naintindihan ang ibig sabihin na sinabi na gatas, tigilan mo iyang pagpapakyut gamit ang mukha mong yan. At kung gusto mong makatikim, huwag mong hahawakan ang kahit ano habang wala ako. Iniwan niya ang tigre na ito ay nakaharap lang sa apoy. Habang dinidilaan nito ang kanyang paa, dumating siyang sinisgaw na master, nagawa ko na ulit. Napatigil naman siya na nagulat nang makita niya ang tigre na nakatingin sa kanya. Habang pinapainitan nito ang mga kuko niyang matutulis, nagulat siya nang makita ang natatakpan ng mga tela na napasabi na ano. Pinatay mo si Master. Tapos balak mo pa siyang lutuin sa bonfire. Napatingin sa kanya ang tigre ng seryoso. Nagtayuan ang balahibo niya na agad na itinaas ang kamay hawak ang balahibo na napasabi na imposible. Walang bahid ng dugo, at hindi ganon kadaling talunin si Master. Habang dahan-dahang naglalakad papunta sa kanya ang tigre napasabi siya na guguluhin ko siya gamit tong balahibo. Tapos tatakas ako. Tumalon ang tigre papunta sa kanya habang malakas na ibinato niya ang hawak na balahibo dito. Sinasabi pa niya na hayop ka. Babawi ako sa'yo pagtanda ko. Biglang isang maliit na bagay ang lumilipad habang sinisigaw na Snow. Di ba sinabi ko sa'yo na huwag mong gagalawin ang kahit ano? Na tinamaan ito ng bato sa ulo at ng kanyang balahibong inihagis. Na napasigaw siya na Master, buhay ka. Hawak ang gatas na dala ng matanda sinabi niya na ano bang pinaggagawa mo? At anong pinagsasabi mo na babawi ka pag tumanda ka? Mukhang nasiraan ka na talaga ng bait habang nag-ensayo ka. Itinuro niya ang tigre na nakahandusay sa lupang sinasabi na akala ko pinatay ka ng hayop na to, Master. Kaya binalak kong tumakas. At paglaki ko babalikan ko siya para makapaghiganti. Na ipinakita ang telang may takip na sinabi pa niya na akala ko katawan mo yon. Umupo ang kanyang master na nakakrus ang binti hawak ang gatas sinasabi niya na para sa kaalaman mo, wala akong balak mamatay sa kahit anong oras.
Dagdag pa niya na ang tigre na yan ay matagal ko nang kilala bago pa kita nakilala. Ang pangalan niya ay Snow. Na kumikinang ang tigre dahil sa nakikita niyang gatas na hawak ng matanda. Na napasabi pa siya na akala ko wala namang mga tigre dito. Bakit hindi ko siya nakasalubong kahit nilibot ko na ang buong bundok? Lumapit ang tigre sa matanda habang pinaikot ang dila sa bibig na sinabi pa niya na kakainin ng tigre si Master. Na napasabi naman ang kanyang master habang umiinom ng gatas na anong pinagsasabi mo, bata. Makikita ang nakasalang sa apoy na sinabi pa niya na imposible, hindi ako naniniwala. Sinabing muli sa kanya ng kanyang master na nga pala. Hindi ba dapat nag-ensayo ka ngayon? Bakit andito ka na agad? Dagdag pa niya na nagtatanong lang ako. Huwag kang mainggit sa iniihaw kong karne, kasi gumagana lang yan kapag matandang lalaki ang kumuha habang may mainit na inumin. Kinuha ang balahibo sa itaas ng ulo niya at sinabi na tapos na ako sa training ko. Na sinabi sa kanya ng kanyang master kung gayon ipakita mo nga. Dagdag pa nito habang hawak ang kanyang pinakuluan sa kaldero at masayang umiinom ng gatas ang tigre na hindi ako naniniwalang na master mo na yan sa ganung kaikling oras. Huwag kang maging sinungaling na bata. Nanlaki ang mga mata ng tigre nang ang balahibo ay tumusok sa pinggan na may pagkain. Na nagalit ang tigre na masamang tumingin sa kanya na napatingin ang kanyang master. Na sinabi pa niya na mukhang talagang na master mo na nga. Dagdag pa niya habang makikita ang tigre na masama ang tingin sa kanya na pero bakit mo ito itinapon sa pagkain? At dito na po nagtatapos ang ika-9 na kabanata.